May nakita na naman akong kalokohan sa F B eh. Pampalis daw ng langaw. Ngayon, sinusubukan ko yung pampalis ng langaw. Ginagaya ko. Ginagaya, ginagaya ko talaga. Nangyayari ito, oh.
Ayaw, di ma.
Oh, ayan, ayan. Oh, ba't may langaw pa? Yan ang sinasabi ko eh. May pabalaglag pa, pampalis daw lang langaw. Tingnan mo naman, parang may dinapuan pa nga yung bote. Nilagyan ng silver. Ano yan? Oh, kala ko ba aalis yung langaw dyan? Naku po. Baka eh, nagtawag pa yung, yung iba, nagtawag pa. Oh, tingnan mo. Oh, tingnan nyo mga kamaster. Oh, akala ba kaya alis? May langaw kasi dyan lagi. Ay, nilalagyan ko ng ganyan. Nakita ko lang sa Facebook. Oh. Eh, parang dyan pa yata natutulog. O, di ba? Legit ba? O, di ba nakita nyo? Umalis na. Legit daw, alis na yung langaw. Pati yung ano, pinatungan pa, pati yung bote. Kalokohan yun. Legit, legit.
You're gonna be the lonely one.